Itong langis ng makina, puro gasolina din.
Boss mo, boss.
Ang tanong mga kapalapaan, bakit nagkagasolina ang makina? Dahil galing sa air cleaner box doon sa breather.
May nawala ka na. Pag ano, pag basta hindi maalam.
Hello guys! Good morning sa inyong lahat at welcome back to my YouTube channel, Honda T M X Supremo one fifty. Ano nga bang troubleshoot nitong Honda T M X one fifty? Ito guys ay nag-overflow. Ang ginawa po ng may-ari ay pinalinis ang carburetor. Pero bakit nung nalinis ang carburetor, ayaw pa rin umandar? Malakas naman ang kuryente, may compression. At ito guys, titingnan natin to. Bakit ayaw umandar? Yan. Makikita nyo dito sa cleaner, yan, ang daming gasolina. Bakit nga ba nagkaroon ng gasolina? Kaya po ayaw umandar dahil nagkaroon ng gasolina ang air cleaner.
Panghugas to. Takpan mo nga, gagawin ko panghugas. Sayang.
Tips ko sa inyo mga kapalapan, kapag nagkagasolina ang air cleaner, ibig sabihin ang inyong makina ay magkakaroon din ng gasolina. Kaya wag na wag nyong paandarin ang motor kapag naayos nyo na ang air cleaner. Kahit kasi nalinis na ang carburetor nito, ayaw pa nga umandar, pero hindi na siya overflow. Napaista kasi itong motor na to kaya nag-overflow. Tapos ang ginawa ng may-ari, sinaraduhan yung overflow sa drain, yung hose. Pinataas niya kaya pumasok sa air cleaner box ang gasolina. At ngayon, ito yung laman ng kanyang air cleaner box. Kasi sa sampung litro to, naubos ang gasolina. Bakit naubos? Kasi nga, nag-overflow, pumasok sa cleaner box. Tapos, itong langis ng makina, puro gasolina din.
Boss mo, boss.
Ang tanong mga kapalapan, bakit nagkagasolina ang makina? Dahil galing sa air cleaner box doon sa breather.
May nawala ka na. Pag ano, pag basta hindi maalam.
Makikita nyo naman yung breather sa makina, yung hose papuntang air cleaner. Kaya mas maganda talaga na ang hose ng ating breather, huwag nyo nang isuksok doon sa air cleaner box.
Uy.
I-open nyo na. Mas magandang open yan kaysa nakalagay yung ating uh, yung hose. Kaya kailangan open na. Pero tips ko sa inyo, kung mangyari po ito sa inyong mga Supremo nyo, ang pinakamaganda nito, bumili po kayo ng isang langis na mumurahin.
Pala na kuya, sinali na kuya ng gasolina. Mm.
Tapos, uh, ilagay nyo muna. Kagaya nito. Papakita ko sa inyo. Siyempre, saraduhan muna natin yung langis sa ilalim.
Maganda linis ang makina.
Para yung makina ma-refresh at wala siyang gas na matitira.
Ang hindi maaaring hindi na ano eh, libre yung circle eh. Oo.
Ganito, papakita ko sa inyo.
Okay yan.
Yan. Nasaraduhan na yung ilalim. Bibili tayo ng isang mumurahin langis para gumanda yung makina. Yan, sasalina natin ng isang litro.
Okay na.
Okay?
Natin konting-konti lang.
And next, kapag po nasalinan nyo na, paandarin nyo muna yung motor.
So yung ahon ng battery ko
Pero wag nyo munang ire-rev ng malakas yung motor nyo. Minor lang po, minor, para po makasalta yung langis. Uh, para sumalta yung langis pataas at mawala yung gasolina. Dahan-dahan lang po yung rev natin. Yan. Okay. Uh, konti-konting revolution. Tapos pagka medyo malo na, sa kanyo na yung revolution siya. Okay. Ngayon, kapag nakailang seconds na, or one minute, two minutes, kung anong gusto nyo, ganito lang yung gagawin nyo.
Ha? Hindi naman yung tataas at gasolina.
Pakita ko sa inyo.
Sa baba lang yun, hindi lilipad. Hindi yung tataas.
Yan.
Gasolina eh, mamabigat yun eh.
O, revolution muna natin. At yan, natapos na natin. Natapos na natin i-revolution. At natapos na rin natin lagyan ng langis. Ngayon, patayin na natin.
Yun.
I-drain na natin yung ating langis na Petron. Pero hindi na natin gagamitin yon. Yung i-drain natin, wala na yan. Disable na itong langis na to. Yan, kita nyo, umusok pa yung kanyang motor yung sa mga tambutso kasi gawa ng gasolina. Yan, i-drain natin. Gagawin na lang ni sir na panglinis ng kadena. Yan, nakita nyo.
Sa mga kulay.
Hindi siya purong langis. May kasama pa rin siyang gasolina.
Ito yung kulay.
Kaya kailangan i-drain nyo talaga yan.
Ayos na yan, sigurado na yan.
Okay. Yan. Kita nyo.
Arendalin mo.
Tapos kung maaari po, uh, kung gusto nyo naman at meron kayong budget, uh, yung ating maintenance ng langis, kapag nagkaganito yung motor nyo, pagkasali nyo ng ganito, wala pa po uh, fifteen days, magpalit na kayo ng langis para po makasigurado kayo na okay yung inyong engine.
Aren arendalin mo langis pang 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 ano. Oo, panlagay. Panlagay sa isda. forty-four yun. forty-two na lang. forty-four yun. fourteen. Eh, wala sa dyan mabibili pang una pa.
Ganito lang yon.
Oo, oh, ina ano, ano yun, ginagawa ng paraan. Yung laki ginagrinder namin yung lock.
Yan. Tapos hahanginan nyo para mas maganda.
Ginagrinder namin yung lock. fourteen yung original.
Yan. Okay. Yan o, hahanginan natin. Para side yung kanyang langis. Yan, okay na guys. Ito na yung ating finishing na.
Ba yung badyang bato, ba't yung lumabas ng ganyang kulay ng
Advance A X seven. Maganda rin po ito.
Hindi, ba't napasanda ng
At yung may mga Honda Oil, pwede rin naman yung Honda Oil.
kahit kung sprocket at kadena lang.
Yan. Shoutout nga pala kay paring Kevin Castillo. Ganito yung kanyang bagong motor, Honda Supremo one fifty. Ingatan mo, uh, Kuya Kevin.
Patuloy na lang.
Pare, ingatan mo yung Supremo mo. Matibay naman ang Supremo natin.
Diba?
At kailangan i-maintenance ng mabuti ang oil.
Alin? Alin?
Pati yung ating overflow na yung ating palabasan ng overflow, yung hose, kailangan huwag maiipit yan.
Hindi. Ano lang, mga hanggang wala pang eighty, hindi naman na eighty minsan isang pigil. Bagya din. Nasa iyo kung talagang kaya mong pa-otsentahin.
Tatandaan mo yan, galing sa ilalim ng makina, minsan naiipit siya ng center stand. Kailangan aalagaan mo yung hose na yon. Kasi pag nag-overflow nga, doon ang punta niya sa air cleaner.
Kaya cleaner natin. Nasa cleaner.
At sa nga pala guys, uh, kahit naubos nyo na yung gasolina ng air cleaner box,
Maganda nga raw nalinis, nalinis ang makina.
itong ating, uh, yan, yung air cleaner foam,
Ah, maganda raw yan, malinis. Napalitan ng langis, dalawang langis ang ginamit.
yan, papalitan nyo na yan. Kung maaari po yan ay replace yan.
Ano guys?
Nakalagay po doon sa ating according na replace it.
Wala na kuhang gasolina, ang dami.
Uh, do not clean. Kailangan po ay replace ng replace. Palit po ng palit. Kung gusto nyo naman at wala tayong budget, linisin nyo mabuti at patuyuin.
eight liters pala yun, napakadami pa palang gasolina. Aba, may sampung litro pala.
Kaya tinanggal muna namin kasi ayaw umandar ng nakakabit yung air cleaner niya.
Nakatapon. Ang tama.
Yan guys, sana may natutunan naman kayo dito sa Honda Supremo one fifty. Sana po walang mangyari sa inyong mga motor na ganito.
Ayos.
Nagbigay lang po tayo ng idea para po sa inyong mga motor.
Ano nangyari?
At yan po yung may-ari, hindi makapaniwala. Kaya pala nawala yung kanyang gasolinang madami. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ride safe.